In nomine Patris, magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, lumapit kay Jesus sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo. At ang sabi, "Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo." Ano iyon? Tanong ni Jesus. Sumagot sila, "Sana'y makaupo kami sa katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa." Hindi ninyo nalalaman ang iyong hinihingi, sabi ni Jesus sa kanila. Mababata ba ninyo ang hirap na babatahin ko? Pabibinyag ba kayo sa binyag na daranasin ko? Opo, tugon nila, sabi ni Jesus, ang hirap na babatahin ko'y babatahin nga ninyo, at kayo'y bibinyagan sa binyag na daranasin ko. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo'y para sa mga pinaghandaan. Nang marinig ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, "Alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga Hentil ay siyang pinapanginoon, at ang mga dinadakila ay siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo ang ibig maging dakila ay dapat maging lingkod, at sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay na ikatutubos ng lahat." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaias, At ikalawang pagbasa sa Hebreo, ang Ebanghelyo ngayong araw mula kay San Marcos ay nagbibigay diin sa tunay na kahulugan ng paglilingkod, partikular na para sa mga nagnanais na maging pinuno sa kaharian ng Diyos. Sa konteksto ng tradisyon, magisterium at banal na kasulatan ng Simbahang Katoliko, may mahalagang aral na ipinapahayag dito ukol sa kapakumbabaan at pagtalikod sa ambisyong makasarili. Pag-unawa sa paglingkod bilang pagtulad kay Kristo ayon sa Ebanghelyo. Tinuruan ni Jesus sina Santiago at Juan na ang tunay na kadakilaan ay hindi makakamit sa pamamagitan ng kapangyarihan o posisyon. Sa halip, ito ay matatagpuan sa paglilingkod sa iba, tulad ng halimbawa ni Jesus na dumating hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay. Sa magisterium ng simbahan, ito ay madalas na inuulit bilang paalaala sa mga pinuno ng simbahan at mga laiko na maging mapagpakumbaba at mapaglingkod anuman ang kanilang tungkulin. Ang sakripisyo at pagbabata ng hirap, ang pagnanais ni na Santiago at Juan na maupo sa kanan at kaliwa ni Jesus ay nagpapakita ng kanilang hindi ganap na pagkaunawa sa tunay na halaga ng paghahari sa kaharian ng Diyos. Itinuturo ng simbahan batay sa banal na kasulatan na ang daan patungo sa kadakilaan ay sa pamamagitan ng pagbuhos ng sarili sa paglilingkod at pagtanggap ng hirap tulad ng ipinakita ni Jesus sa kanyang cross. Ang pagnanais para sa kapangyarihan ay hindi makatarungan kung hindi ito kasama ng paghahanda sa sakripisyo tulad ng binanggit sa unang pagbasa.
At sa ikalawang pagbasa sa Hebreo, na parehong tumutukoy sa pagdurusa ng Mesiyas para sa kaligtasan ng tao. Sa tradisyon ng Simbahang Katoliko, ang modelo ng pamumuno ay hindi makikita sa karangyaan o kayamanan, kundi sa pagsunod kay Jesus bilang lingkod. Sinasabi ng mga ama ng simbahan tulad din na San Agustin at San Gregorio na ang kadakilaan sa kaharian ng Diyos ay hindi masusukat sa kayamanan o kapangyarihan, kundi sa pagsisilbi sa kapwa. Ang mga pari, laiko at maging ang mga pinuno ng gobyerno ay hinahamon na sundin ang modelong ito ng paglilingkod na ipinakita ni Kristo. Ang mga pangyayari sa kasalukuyan, sa konteksto ng ating panahon, makikita natin ang kahalagahan ng aral na ito lalo na sa mga isyo ng pamumuno sa simbahan at sa lipunan. Maraming lider ang naghaharap sa mga tukso ng kapangyarihan at kayamanan. Bilang mga Kristiyano, ipinapahayag ng Ebanghelyo na dapat tayong maging mabuting halimbawa ng paglilingkod at pagtutol sa maling sistema na pinaiiral ang sariling interes. Ang bawat Kristiyano ay tinatawag na maging alipin ng lahat. Nangangahulugang tayo ay dapat handang magsakripisyo para sa ikabubuti ng iba. Sa ating parokya o komunidad, maaari nating tanungin ang ating mga sarili. Paano ko maisabuhay ang pagiging lingkod? Paano ko isusunod ang aking buhay sa modelo ni Kristo na handang maglingkod at magsakripisyo sa kabila ng mga pagsubok at hamon Tinatawag tayong mga Katoliko na manatiling tapat sa ating tungkulin bilang mga tagapaglingkod ng Diyos at ng kapwa, lalo na sa mga mahihina at nangangailangan. Sa ganitong paraan, tayo ay magiging tunay na kabahagi ng misyon ni Kristo, ang misyon ng pagliligtas, paghahandog ng sarili at pagkalinga sa kapwa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless.